Hi guys, magluluto pala ako ng ano, Korean noodles. Ayan. Lagyan ko ng mushroom. Ayan, daming mushroom. <laughs> Ulam namin ngayong dinner kasi malamig ang panahon. Nagpakulo na ako dito ng tubig. At ito yung lulutuin ko. Dalawa. Kasya ito sa aming apat. Takpan ko muna siya. So, ilalagay na natin ang mushroom. Takpan natin ulit. Hi guys, let's eat. Kimchi. Air fryer ko yung saging. Sarap.